Hi guys! Good morning! So kain tayo. Maaga akong nagising ngayon at may balita ko sa inyo guys. Kahit kakalabas lang ilang days ng ating bagong product, oh my God, ang ating Get That Glow Maintenance Set mga mami ko is nakakalahati na po tayo, 'diba? Dati nung unang labas ng mga product ko, inabot pa talaga ng tatlong buwan bago sila totally naubos. Ngayon, nangalahati na kaagad, days pa lang. Oh! Sa mga hindi pa nakaka-avail, this is two hundred fifty pesos lang. Apat na yan mga mima ko. May day, may night, may bar soap, and this is collagen para hindi siya masyadong matapang at may toner tayo. So, ang paggamit lang nito, uh, maghilamos ka muna, toner, then day cream, tapos hilamos ulit, toner, tsaka night cream. Pinakamaganda na bet ko talaga si night cream. Siya yung may active retinoid, siya yung may konting peel off kasi kailangan ng at least konting peel off mga mima ko para mag-brighten talaga, mag-exfoliate yung skin. So, kung hindi ka into parang Rejuve set or yung extreme peel off, go ka na dito mga mami ko.
Rejuve.
Mm, tsaka mabango din to, kaya i-check out nyo na bago kayo maubusan.